Marami tayong naipanalo dahil sa sama-sama nating pagkilos. Uh, baybayin po natin. Si Antonio Tinio po ito ng A C T Teachers Party-List. Happy Teachers Month. Dahil po sa sama-samang pagkilos natin uh, sa pangunguna ng A C T Teachers Party-List at Alliance of Concerned Teachers ay marami po tayong naipanalo uh, para sa ikagagaling ng mga guro at kawani sa edukasyon. So una, yung pagbabalik ng klase sa June, no, naipanalo natin yan. Tinulak din natin yung uh, paglabas ng overtime pay memo ng Department of Education. Kaya for the first time at mula ngayon ay wala nang T Y sa trabaho o serbisyo ng mga teachers. Kasama rin dyan ang memo sa career progression. No, matagal na rin nating uh, nilaban at ngayon ay dapat wala ng Teacher one na magre-retire na Teacher one pa rin. Naisabatas ng ating party list ang ten thousand na teaching supplies allowance o chalk allowance tinatawag. Uh, next year, dapat matanggap nyo na yan. Kamakailan lang at malapit na lumabas yung pagbabalik ng loading na five plus one o six load sa isang araw para sa mga teachers uh, na ginawang eight sa ilalim ng matatag curriculum. No? So malaking luwag po ito para sa mga teacher at mga estudyante. At para dun sa mga magsiserve sa eleksyon sa twenty twenty-five ay uh, magiging twelve thousand na po ang uh, honorarium para sa mga chair at eleven thousand para sa member ng uh, electoral board. So, yan lamang ang ilan sa mga naipanalo natin sa bisa ng sama-samang pagkilos. Pero marami pa po po tayong mga laban. Alam niyo to, no? Yung salary increase, bagaman merong matatanggap ngayon sa ilalim ng S S L six, ay kapos na kapos pa rito. Kaya tuloy ang laban natin sa fifty thousand entry level na sweldo para sa Teacher one at thirty-three thousand entry level na sweldo para sa salary grade one. Kaya muli, Happy Teachers Month mula sa A C T Teachers Party-List.